Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na me.
Yan.
Yan. Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okey, una ay pili nuts. Pili ka lang ng isa sa mga sasabihin ko.
Yan.
Okey, una, wala kang ma masisilungan, basang-basa sa ulan o masunog ang balat sa tirik ng araw?
Yan.
Ano?
Oh.
Ay, sa mga may kilala sa akin, basang-basa sa ulan.
<laughs> Okey, oh, pili nuts.
<laughs> Biglang gano'n. Oh.
Maglaba o mag-igib ng tubig?
Oh. Yan.
Maglaba. Kasi ako naglalaba ako ngayon.
Na Oo, talaga ako din.
Oh, okey, walang tubig o walang kuryente?
Yan, mamili ka.
Kuryente siguro.
<laughs> Okey.
Oh, walang ligo o walang tulog?
Ayan.
Naku, mahirap 'to.
Yan, na ano?
Ligo.
Walang ligo, okey.
Ah, walang ligo, ah, okey.
Walang soft drinks o walang
<laughs>
Oh.
kape?
Oh.
Walang soft drinks. Hindi ako nagsa-soft drinks eh.
Oh, okey, good
Okey.
Ang daming paliwanag, no?
for you. Walang tooth <chuckles>
Dami pala okey lang naman 'yun 'no.
<laughs>
Oh.
Walang, ah, toothpaste o walang sabon?
Yan.
Toothpaste.
<chuckles> Okey, at huli,
Kasi meron naman ibang ways eh.
Yan.
naku, eto nga, sige nga, walang pera o walang jowa?
Ito na, ito na. Yan. Ayun na.
Ay, walang jowa. Nag-survive naman ako eh.
<laughs> Okey, oh my God.
<laughs> Kasi nga walang pera, ano, ang hirap sa buhay niyan. Ah, ako naman, ha? Charot o trulalo? Ang ibig sabihin nito na ang charot, alam mo ng charot, diba? Hindi totoo. Ang trulalo, totoo. Yan lang dalawang sasagot mo sa akin, ha? Unang tanong, ang Joey Villarama. Charot ba o trulalo? Nagtampisaw ka na ba sa batis? Uminom ng tubig sa poso? At nagsasaway sa mga bata na huwag mag- mag-aksaya ng tubig? Dahil pakiramdam mo, isa ka ng certified tito.
True lalo.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Sakto pala yung tanong ko, no? Dahil sa, sa kanya.
Masungit, masungit nga ako eh.
Oh. <laughs>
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 Ah, ito, pangalawang tanong. Charot ba o trulalo? May tabo ka pa rin ba sa loob ng iyong banyo?
True lalo.
Mm, hindi mawawala yan, okey.
Na, may tabo. Okay. Oo, sabi ni Joko, yan ang pinaka-number one sa mga Pilipino eh. Ikatlong tanong, charot ba o trulalo?
Hmm.
Minsan ka na ba lumuha habang umuulan para ikubli ang iyong nararamdaman, Zoe?
Charot.
Ay, wow, ba, okey.
No? <laughs> Jesus!
I- iba yung ginawa ko.
Kala ko.
<laughs>
<laughs> Last question, Joey Villarama. Charot ba o trulalo? Tagtuyot ba ang iyong love life?
True lalo.
Ay, okey. <laughs>
Go, go!
Kasi I'm busy.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.